Hi guys! Welcome back to my channel. So update tayo sa nangyari kay Jema Galanza nung nakaraan. Yung natumba siya, kumusta kaya? Seryoso kaya ang injury niya sa liig at balikat? So sa video na to makita natin kung paano ang concern ng kanyang mga ka-teammates nang biglang natumba si Jema habang naglalaro. Ayan, to the rescue talaga si Kyla Atienza, Michelle Gumabao at syempre si Alyssa Valdez. Una niyang chinek ang liig talaga ni Jema Galanza. At ito na nga, sa next day, nakita natin na parang okay na okay na si Maring Jema. So huwag nang mangamba kasi tuloy ang training ng ating Maring Jema Galanza. Prepare sila para sa laban nila ngayong 28. So off to semifinals na itong ating Creamline. So again, okay na okay na ang ating Maring Jema. No injury. Hindi naman masyado. Mild lang siguro yung pagkabagsak ng ating Maring Jema. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, huwag tayong maka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa bagong upload.